Black. Alright. Alright, uh, ngayon mga tol, uh, dito tayo sa ating mga manok, mga alaga. Alright, so binisitahan natin. Yan. So, ito yung pula. Alright. Yung isa. So ayan. So ito ay tatay niya nun, yung mga anak niya. Alright. Uh, yan. Panalo na yan siya, winner na yan. And then dito, uh, puntahan natin. Ito yung mga anak niya, yung talisay. Siyempre, ito yung mga inahin at bulik. Ayan. Ayan. Alright. Ayan sila. At siyempre, ito, uh, seven months. Ayan, pwede na yan ilaban. At ito yung inahin. Ayan o. Black. Alright.